Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ipatutupad ng ilang expressway ang libreng toll fee simula kahapon na araw ng Pasko at sa New Year's Eve. Ayon sa pamunuan, ito raw ay tradisyon ng Christmas spirit para sa mas mabilis na biyahe ng mga magdiriwang ng mga Pilipino kasama ang kanilang pamilya. Ang ibang detalye tutukan sa report ni Christian Manyo.
Good news para sa mga motorista dahil katulad nitong mga nagdaang taon, libre at waive ang toll fee sa ilang expressway ngayong holiday season na nagsimula kagabi Disyembre twenty-four hanggang twenty-five, alas diyes ng gabi hanggang alas sais ng umaga. At sa kaparehong mga oras sa darating na Disyembre thirty-one at Enero uno. Partikular na ang mga expressway na nasasakupan ng San Miguel Corporation, kabilang na ang South Luzon Expressway o S L E X, Skyway, N A I A Expressway, Southern Tagalog Arterial Road o Star Tollway at ang Tarlac, Pangasinan, La Union Expressway o T P L E X. Ayon sa S M C, ito ay tradisyon ng Christmas spirit para sa mas mabilis na biyahe ng gabi para humabol sa selebrasyon ng kani-kanilang pamilya nitong Pasko at sa papalapit na bagong taon. Wala pa namang abiso ang pamunuan ng ibang expressway sa bansa kung magpapatupad ng kaparehong toll setup ngayong holiday season. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Ipinananawagan sa Senado ang pagkakaisa ngayong holiday season. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, malaki umano ang maitutulong nito upang mas maraming magawa ang mga tao para sa pamilya, komunidad, maging sa ating bansa. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Raymond Dadpaas.
Malaki ang maitutulong ng pagkakaisa dahil marami ang magagawa. Ito ang binigyang diin ni Senate President Juan Miguel Zubiri sa kanyang mensahe ngayong araw ng Pasko. Ayon kay Zubiri, marami tayong biyaya at tagumpay na dapat ay ipagpasalamat ngayong taon. Sa pagtutulungan ng lahat ay mas marami pang magagawa para sa ating mga pamilya, para sa ating mga komunidad at para sa buong bansa. Panalangin nitong maging masaya at makabuluhan ang Pasko ng bawat isa kasama ang kani-kanilang pamilya. Una nito pinagmalaki ng pamunuan ng Senado ang kanilang accomplishment ngayong twenty twenty-three. Kung si Zubiri ang tatanungin, isang mabunga at matagumpay na taon ang twenty twenty-three para sa Senado. Ito ay dahil sa dami ng mga panukalang batas na kanilang isinulong na naging batas. Umaasa din ito na maliban sa maligayang pagdiriwang ng Pasko, ay sama-sama din ang pagsalubong natin sa isang makulay na bagong taon. Para sa M B C Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Naging mapayapa raw ang pagdiriwang ng Pasko ngayong taon ayon sa Philippine National Police. Wala rin daw natanggap na ulat ang P N P na mabigat na banta sa seguridad ng publiko. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Naging generally peaceful ang pagdiriwang ng Pasko sa bansa ayon sa Philippine National Police. Ayon kay P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, wala daw naitalang untoward incidents na naiulat sa ngayon. Dagdag pa ni Fajardo, wala rin silang natanggap na anumang ulat ng mga banta sa seguridad sa gitna ng Kapaskuhan. Gayunpaman, nagpaalala pa rin ang pambansang pulisya sa publiko na maging alisto sa lahat ng oras para sa kanilang kaligtasan. Samantala, pinaalalahanan rin ni P N P Chief Police General Benjamin Acorda ang mga kapulisan na alalahanin pa rin ang tunay na diwa ng Kapaskuhan, ang spirit of sacrifice. Bumuo si Pangulong Bongbong Marcos ng isang special committee para sa mga miyembro ng L G B T Q I A plus community sa bansa. Ito raw ay upang paigtingin pa ang seguridad at batas na naaayon sa kanila upang masolusyonan ang diskriminasyon na kanilang nararanasan. Ang mga detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Bumuo si Pangulong Bongbong Marcos ng isang special committee para sa mga miyembro ng L G B T Q I A Community sa ilalim ng Interagency Committee on Diversity and Inclusion. Nilagdaan ng Pangulo ang Executive Order Number fifty-one na naglalayong solusyonan pa ang umiigting na diskriminasyon na kinakaharap at nararanasan pa rin ng mga miyembro ng komunidad sa lipunan at upang magbigay daan sa mga ito na makibahagi sa pagbuo ng mga bagong pulisiya sa pamahalaan. Ayon sa Pangulo, pangungunahan ng Department of Social Welfare and Development ang tinatawag na Diversity and Inclusion Committee na pumalit sa Interagency Committee on Diversity and Inclusion. Co-chair naman ng nasabing komite ang mga kalihim ng Department of Migrant Workers at Department of Labor and Employment. Ang D I L G Secretary naman ang magsisilbi bilang Vice Chair.
Isinusulong ng isang kongresista sa Senado na ituring o hirangin bilang isang national artist ang tinaguriang King of Philippine Christmas Carols na palagi nating naririnig tuwing Pasko na si Jose Mari Chan. Ang mga detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Isinusulong ng isang kongresista na maging national artist ang mang-aawit na si Jose Mari Chan. Ayon kay Surigao del Norte second District Representative Robert Ace Barbers, si Chan na nag-compose at kumanta ng hit song na Christmas in Our Hearts at tinaguriang King of Philippine Christmas Carols ay karapat-dapat na bigyang pagkilala dahil sa kanyang mga awitin na patuloy na tinatangkilik ng mga Pinoy tuwing Kapaskuhan. Hihilingin anya nito sa Committee on Creative Industries na pinamumunuan ni Pangasinan fourth District Representative Christopher De Venecia na makibahagi sa panawagan na gawing national artist si Chan. Ipinagmalaki pa ni Barbers na ang pinasikat na kanta ni Chan na Christmas in Our Hearts ay tatlong dekada ng pinakikinggan at inaawit ng mga Pinoy. Nakasisiguro rin anya ito na patuloy na pakikinggan at tatangkilikin ng mga Pilipino ang Christmas song na ito ni Jose Mari Chan hanggang sa susunod pang henerasyon.
May nakaambang taas sahod ang ipatutupad ng bansang Taiwan. Makikinabang sa umentong ito ang mahigit sa one hundred twenty thousand na overseas Filipino workers sa oras na simulan. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Millie Borja.
Higit one hundred twenty-four thousand mga overseas Filipino workers sa Taiwan ang makikinabang sa panibagong pagtaas ng sahod na nakaambang ipatupad sa naturang bansa. Ayon kay Manila Economic and Cultural Office Chairman at Resident Representative Silvestre Bello the third, epektibo sa January one, ipatutupad na ang panibagong Minimum Wage Act na inaprubahan ng Labor Ministry noon pang Oktubre. Bunsod nito, mula sa dating forty-four thousand eight hundred pesos ay magiging forty-six thousand six hundred ninety-nine pesos na ang sahod ng mga minimum wage earner sa bansang Taiwan, kabilang ang mga Pinoy factory workers. Katumbas ito ng basic hourly rate na one hundred eighty-three New Taiwan dollars mula sa dating one hundred seventy-six New Taiwan dollars. Layo ng inaprobahang Minimum Wage Act na mapabilis ang minimum wage adjustment procedure sa pamamagitan ng pagtaas ng sweldo base sa taunang pagtaas ng Consumer Price Index o C P I.
Higit sa isang daang mga persons deprived of liberty o P D Ls ang napalaya na ng Bureau of Corrections bago matapos ang taon. Lagpas raw ito sa inaasahan nilang bilang at target nila sa isang buwan. Ang iba pang detalye sa report ni Pamela Adriano.
Lalaya na ang isang daan at walong Persons Deprived of Liberty o P D Ls sa mismong bisperas ng bagong taon ayon sa Bureau of Corrections. Sinabi ni Bucor Director General Gregorio Catapang Junior, dadagdag ang mga naturang preso sa kabuang one thousand ninety-three P D Ls na nabigyan ng parol ngayong Desyembre. Sinabi ni Catapang na mahigit dalawang daang iba pang P D Ls ang nakatakda namang makalaya bago sumapit ang bagong taon o hanggang December thirty-one. Target din daw nila na makapagpalaya ng nasa isang libo sa isang buwan, ngunit nalagpasan na anya nila ito. Kasalukuyang ipinapatupad ng Bucor ang Bilis Laya Program para sa mga kwalipikadong inmates na napagsilbihan na ang kanilang sentensya.
Nakatanggap ng parangal mula sa Armed Forces of the Philippines ang forty-third Infantry Battalion mula sa Negros Samar. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Jane Galit Bantayan.
Malaking karangalan na itinuturing ngayon ng forty-third Infantry Research Battalion na nakabase dito sa lalawigan ng Northern Samar ang kanilang natanggap na award mula sa Armed Forces of the Philippines, ang A F P Campaign Streamer, kung saan ang award ay tinanggap mismo ni Lieutenant Colonel Nazar Do Arrojo, ang commanding officer ng forty-third Infantry Battalion. Si uh, Pangulo at Commander-in-Chief Ferdinand Marcos Junior ang mismong nagbigay nito kung matatandaan sa isang A F P eighty-eighth Founding Anniversary Rite sa Lapu-Lapu Grandstand sa Camp General Emilio Aguinaldo sa Quezon City. Ang award ng forty-third Infantry Research Battalion ay ginawad dahil sa pagkakabungkag nito ng Front Committee two, Sub-Regional Committee F C two S R C Emporium, Eastern Visayas Regional Party Committee. Matatandaan ang F C two S R C Emporium, Eastern Visayas Regional Party Committee ay uh, nabuwag noong June twenty-two, twenty twenty-three matapos ang marching order ng Pangulo sa pagbuwag sa insurgency at banta ng teroristang grupo. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Hindi hadlang ang kapansanan sa isang law graduate mula sa Sarangani na isang bulag matapos pumasa sa twenty twenty-three bar exam. Sa una niyang take, alamin ang iba pang detalye sa report ni Arnold Herrera.
Pasado sa twenty twenty-three bar examinations ang isang bulag na law graduate mula sa Sarangani. Pinirmahan na ni Martsu Rezan Ladia ang Roll of Attorneys Sa nagdaang oath-taking ceremony na isinagawa ng Korte Suprema para sa mga nakapasa sa bar examination, pinangarap ni Ladia na maging isang trial lawyer sa kabila ng kondisyong retinopathy of prematurity na nagdulot ng complete blindness sa kaliwa niyang mata at malubhang paglabo ng paningin sa kanan na mata. Anya, nahirapan siya sa law school lalo't maraming pagsusulat at pagbabasa na gagawin. Sa kabila nito, nagpursige si Ladia sa kanyang pag-aaral sa tulong ng kanyang pandinig lamang at ilang mga kagamitan, dahilan para tuluyan na itong maging abogado matapos maipasa ang bar exam sa una nitong take.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz. K-pop superstar Jennie Kim ng Blackpink bumuo ng sariling label para sa mga paparating niyang solo projects. Ang iba pang detalye sa mundo ng showbiz panoorin sa report na ito. Samantala sa iba pang balita, bumuo ng sariling label ang miyembro ng biggest female K-pop group na Blackpink na si Jennie Kim para sa kanyang solo projects. Sa isang Instagram post sa official account ng K-pop superstar, official nitong inanunsyo ang bago nitong label na pinangalanan niyang O A or Odd Atelier. Kasabay ng mga larawang ibinahagi nito ay ang kanyang mensahe ng pasasalamat sa mga natanggap na love and support nito ngayong taon, kabilang na ang mga accomplishments na naabot niya. Excited din aniya siya sa mga darating pa sa kanyang solo journey sa darating na twenty twenty-four. Sa kasalukuyan, si Jennie pa lamang ang K-pop artist na mayroong hawak na sariling label company sa ilalim ng Y G Entertainment. Matatandaan kamakailan lang, inanunsyo rin ng nasabing entertainment group ang contract renewal ni Jennie sa grupong Blackpink kasama ang colleagues na si Jisoo, Rosé at Lisa. Samantala, mayroon ng official Instagram page ang O A na mayroon ng almost one million followers. At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa kanyang araw ay ang pagpasa sa twenty twenty-three bar exam ng isang bulag sa Sarangani na si Attorney Marchu Resan Ladia. Malinaw niyang ipinakita sa lahat na hindi hadlang ang kanyang kapansanan upang makapasa at maabot ang kanyang pangarap na maging isang abogado. Sa una niyang take, nakakahanga ang kanyang pagsisikap at mga pinagdaan ng pagsubok bago niya ito makamit. Kaya naman alam kong magsisilbing inspirasyon si Attorney Ladia sa mga katulad niyang may kapansanan na nangangarap rin na maabot ang kanilang mga pangarap kung magpupursige lang at magpapatuloy sa paniniwala sa sarili. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Laging tandaan, mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.